Magandang umaga po, Barangay Hindi kita nakita, baka ba ha? <laughs> Bigla na lang may umaabot ng papel sa akin. Kala ko sino yung nag-aabot. Ayan, so magandang magandang umaga po sa ating lahat, Barangay Loma de Gato! Ayan, so una ay pasasalamat sa ating Panginoon sa biyaya ng buhay. Palakpakan po natin ang ating Panginoon ngayong araw na to. Ala, yung blessing ng buhay para sa atin. No, kaya siyempre, kasi nagpapasalamat din po tayo sa bumubuo ng Sangguniang Barangay. Sa pangunguna po ni Kapitana Aya Saicon, maraming salamat Kapitana Aya, palakpakan po natin. At ang bumubuo po ng Sangguniang Barangay, sa atin pong SK, kay Elaine, SK Elaine at sa kanyang mga kagawad, sa mga volunteer workers natin, mga mother leaders natin, LLN, BHW, maraming maraming salamat. Halos kilala ko kayong lahat, kaya thank you, thank you very much sa suporta na may ayos ang programa natin ng pamimigay ng tulong sa ating mga kababayan dito sa Loma de Gato. Sa atin pong si Bal, di ba? Si Kuya Romy. Kuya Romy, ano ka na ba ngayon dito? Admin. Ah, secretary. Yan. Kuya Romy, matagal ko nang kasama. So, palakpakan natin si Kuya Romy Sibal. At syempre, sa ating admin, Senon Mayor, palakpakan po natin. Asan ba si admin? Andyan. At sa lahat ng mga taga-barangay, nandyan, yung mga nandyan sa loob ng barangay, mga barangay tanod, maraming salamat sa pag-antay sa ating hepe.
Nandyan mga kagawad, oh. Oo.
At syempre, binabati din po natin ang ating pong
Nandyan sila Madel.
mga kasama dito sa paglilingkod, no, na nandito. Kilala nyo ba to? Kilala nyo? Di ba? Kilala nyo?
Yes!
Oh. Gusto nyo ba magkaroon ng bukal na galing sa Loma de Gato?
Yes!
Parang mahina. Gusto nyo ba?
Yes!
Ayan. So, alam nyo, nung dati, naging bukal, di ba ako? Di ba naging bukal nyo ako? Ako yung, siguro sa tagal-tagal ng panahon, walang naging bukal na taga Marilao. Pero bago ako naging bukal nun, natalo muna akong vice mayor ng Marilao. Naalala niyo yun? Di ba? Nung natalo akong vice mayor. Tama yung sinasabi ni Kapitana eh. Kung merong, hindi lahat ng pagkatalo, iyon yung pagkatalo. Minsan, yung pala yung pagkabagsak mo o pagka Luhod mo, iyon pala yung magiging susi para mas lumipad ka at makatayo ka ng mas mataas. Di ba? Eh kung hindi ho ako nanalo, kung nanalo akong vice mayor, hindi ho ako magiging vice governor. Di ba? Hindi ako magiging bukal. Di ba? Kaya ngayon, ito naman yung pagkakataon na maaaring panahon naman na magkaroon uli ng bukal na galing po dito sa bayan ng Marilao at syempre sa inyong barangay pa manggaling. No? Kaya pinapakilala po namin, alam ko naman kilalang-kilala nyo ng lahat at mahal na mahal ng Barangay Loma de Gato. Alam nyo kasi minsan ang eleksyon, isang araw lang naman ang eleksyon eh. Minsan natatapat lang talaga na, ako ho talaga, nung natalo akong vice mayor, wala akong naging sama ng loob kahit kanino. Kasi nataon lang siguro na talagang nung panahon na yon, eh, siya talaga ang mananalo. Di ba? At yun talaga yung choice ninyo. Darating din naman ang panahon na baka naman sa susunod, ako naman yung maboto ninyo. Ayun nga nangyari. Nung nagbukal ako, binoto niyo ako, naging vice governor pa ako. Ngayon, baka naman pagkakataon na ang matulungan talaga natin ay yung sariling atin. Hindi lang sa Marilao, kundi taga Loma de Gato. No? Ang atin pong, ayoko na nga tawagin kapitana eh, baka mabotong kapitana pa eh. No? Ayan, ang ating Bulakenyang maaasahan, si Babe San Andres, palakpakan po natin. Ayan. Kasama na rin namin siyang umiikot sa iba't ibang bayan. Kilalang-kilala na yan sa Obando, sa Meycauayan. Yan. At syempre, kasama din natin, kararating kinikilala po natin ang pagdating ng ating konsehala, kabarangay din ninyo. Si Konsehala Vanessa, palakpakan po natin. Ang ating pong mga kasama pa, meron pa ba? Baka may kulang pa.
Si Levi.
Ito, hindi. Ito, kagawad po ng Barangay Saog, no? Aking kababata, no? Si Konsehal Levi, ang aking kumpare, taga Loma de Gato, si paring Erwin. Ayan, Celones. Meron pa ba? Baka meron pa dyan. Wala na. Okay. So, syempre, kasama rin po natin ang kapatid po ng ating pong mahal na gobernador. Pero pinakabatang kapatid. Ay, kung pogi si Gob, eh, macho naman ito. Simpatiko. Ah, oo. Nauna lang si Boyet de Leon eh. Kasi kung hindi nauna si Boyet de Leon at yung Daniel Fernando, ito dapat yun eh. <laughs> Pero kasama po natin ang ating kuya, Kuya Boyet Ramirez, palakpakan po natin.
Kasi po, kaya si Kuya Boyet ang umiikot dahil po may mga programa ngayon sa Kapitolyo, may mga meeting si Gob. At ako din, sabi niya, Vice Gov, baka hindi ako makarating, gusto ko ikaw rin ang magsalita sa atin, sa ating dalawa, dyan sa Barangay Loma de Gato. So anyway, magandang magandang tanghali sa ating lahat, Barangay Loma de Gato. Huwag na natin patagalin para... Nagsaing na ba kayo? Parang masama loob nyo. May isasaing ba kayo? Wala! Parang gala kayo ng gala, di ba kayo nagsasaing? Wala pala kayong pagsaing. Okay? O yan, meron na. Asan ang isasaing nyo? Ayan, nandito. So, konti-konti na lang. Konting tiis na lang. Oh. Alam niyo ba kung ano laman yan? Ano? Spam.
<laughs>
Del Mundo. Oh.
Ang mamahalin.
Spanish sardines.
Hindi, DSWD kasi yun.
Oh.
Yung spam dati.
Siyempre, alam niyo, joke lang yun. Karne. Merong karne dyan sa loob.
Karne Norte.
Ano? Ah, karne. Mga taga Marilao alam to eh. Pero sa ibang bayan, hindi nila alam yun eh. Sinasabi ko, hindi nila alam, kala nila Karne Norte. Sabi ko, hindi, Karninas. Ayan. <laughs> Pero, ganun pa man, ito sa tulong namin mula po sa pamahalaang lalawigan, ito talaga ay kami naman ay augmentation lang, no? Pero alam ko, nagpamigay na rin ang ating, nga pala, atin pong binabati ang ating mahal na mayor, si ating mayor, Mayor Henry Lutao, palakpakan po natin. Nagbibigay pugay po tayo kay Vice Mayor Bob de la Cruz at sa ating mga konsehal ng bayan. So, yun po. Sana makatulong ito ha, kahit papaano, hindi naman ito yung talagang solusyon na gusto natin. Ito lang po ay nandito kami, halos nung Bagyong Carina, grabe nangyari dito sa atin sa Marilao, di ba? Ewan ko lang kung napapanood niyo yung Facebook Live ko nung panahon ng Carina. No? Meron pa akong nabuhat na senior citizen nun eh. Gusto niyo buhatin ko kayo? Yung payat lang ha. Eh, pero, ayan. Kaya, alam niyo sa tabing ilog, doon sa crossing, ay sa may crossing, nakita niyo sa crossing ng Marilao, napakalakas ng agos. Tapos yung tulay, yung ilalim ng tulay ng tabing ilog, wala na yun. Bubong na lang nakikita doon. Dito sa Loma de Gato, saan ang pinakamataas? Saan?
Parang wala naman. Saan? Patulo. Hindi, Patulo. Sigurado yan. No? Patulo. Doon sa may ilog. O saan pa? Wala na. <laughs> Sa Heritage. Ah, sa Heritage. Doon daw sa Heritage hanggang dibdib ang tubig.
Sa Deca Gov.
Pag nakadapa.
Hindi yun.
Oh, basta binaha kayo, huwag natin tanawin kung saan kayo binaha. Basta na, maraming binaha dito. Kaya, ilan ang bibigay natin dito? Ano? Okay na nyo, 2,300, 2,300, 2,300 plus. No? Isa ito sa pinakamaraming bilang dito sa Marilao. Kasi alam ko ang pinakamaraming nabigyan po dito sa Marilao ay ang Lambakin. Dahil nakita niyo naman yung Northville, di ba? Grabe yung basura doon nung nakita niyo. Yung basura doon sa baha. Kaya ho, talagang napakadaming umapaw. Umapaw kasi ang ilog natin eh. Alam niyo po, ang problema natin dito sa Marilao, no? Ang tubig natin, kahit hindi malakas ang ulan sa atin, pero kung malakas ang ulan sa bundok, napansin niyo, parang may kaibigan kayo sa San Jose del Monte. Sabi, di ba, Ate Sheng, malakas ang ulan sa inyo. Malakas sa San Jose del Monte, makikita niyo yung tubig sa ilog. Ang lakas-lakas ng agos. Pero hindi umuulan sa atin. Ang tubig natin dito, kaya tayo nagbabaha, isa sa dahilan, yung tubig sa bundok, sa atin lahat bumabagsak. Ngayon, ang ilog natin napakababaw na. Nakita niyo, di ba? Puro burak. Di ba pagka nagkabaha, dumaan kayo ng tabing ilog, pagkatapos, ano makikita niyo? Puro putik, di ba? Ang tubig natin dito sa Bulacan, sa Marilao, tayo ang catch basin ng mga tubig galing sa bundok, pupunta sa atin. Ngayon, pag mababaw ang ilog natin, nag-overflow. Nagiging maabot sa kalsada, napupunta sa bahay. Kita nyo yung Carina sa Kaenteng, ang bilis tumaas ng tubig kasi malakas ang tubig sa bundok, ang ulan. Ang babaw na po ng mga ilog natin. Kaya ho, puro burak, puro basura. Kaya kami, Gov, sabi ko nga, Gov, kailangan talaga masolusyon natin kasi hindi po ito, hindi tayo pwedeng lagi na lang magre-relief na magre-relief. Ang kailangan talaga natin yung mayroon tayong solusyon. Nung election po, nangako kami na ang gusto po namin ay mahukay yung mga ilog natin dito sa Bulacan. So mag-dredge po tayo ng mga kailugan dito sa ating lalawigan. So maraming ilog ang Bulacan. Ang Bulacan po ay catch basin. No? Catch basin talaga. Hanggang ngayon nga eh. Ilang araw nang may araw, sa Kalumpit hanggang hita pa rin po ang tubig. Sa Hagonoy, ganun pa rin. Pero dito sa atin, ang pasalamat lang tayo, pag umulan sa atin, binaha tayo, Pag binaha po tayo, pagkalipas ng kinabukasan, nawawala na kaagad. O, 2 araw, wala na. Sa ibang bayan, ako, isang linggo, 2 linggo, may tubig pa din. Kaya ito, isa din po sa solusyon na kailangan po natin gawin ay mahukay, madredge yung mga ilog natin. No? So iyan po ay sisimulan na po namin ni Governor this September ay dumating na po yung draga na barge po ang laki nun, halos kalahati nitong gym na to. Lahat po ng mga main rivers sa Bulacan, huhukayin po ito.
Abot yan sa atin.
No? Huhukayin ito. Hindi ito hukayin ng isang linggo, 2 buwan, 3 buwan, hindi. 3 taon po ang kontrata nito sa provincial government. Lahat ng mga main rivers natin. Unahin muna po natin yung mga malalaking mga rivers. Yung Angat River, Pamarawan River. Kasi iyan po, kapag iyan nakabara, walang, yung tubig natin, walang pupuntahan, babalik lang sa atin. Tapos kasabay po niyan, yung provincial government mismo, maghuhukay din po sa mga maliliit na mga ilog natin para sabay-sabay. So hopefully, siguro naman sa 3 taon na kontrata nito na paghuhukay, eh marami-rami nang mahuhukay ito, di ba? Eh nakita ko nga doon sa Ilog Marilao, may lumulutang na refrigerator, may kung ano-ano, kung ano yung nasa ilalim. Eh, siguro nung bata pa lang tayo, hindi pa nahuhukay yan hanggang sa ngayon eh. Diba? So ayan po, ang hangad namin ni Gov. Para po, ayan po ay sa pangunguna ng ating mahal na gobernador, palakpakan natin, Governor Daniel Fernando, ng DPWH at ng ating pong DENR. No? At isa din po, nung dumating ang ating Pangulong Bongbong Marcos dito sa ating lalawigan, gaya ng sinabi ko, ang tubig natin ang gagaling sa bundok. Hiling po namin kay Pangulong Bongbong Marcos, dapat sa bundok pa lang, naiipon na yung tubig, hindi na nakakababa dito sa atin. Anong gagawin? Kailangan meron pong additional dam or water reservoir sa bundok. Ano po yung water reservoir o yung bundok na sinasabi ni Vice Gov? Dapat dito, alam niyo yung parang balon sa bahay. Naabutan niyo ba ba, Nay, nung may balon kayo sa bahay? Di ba kapag may balon kayo sa bahay, may imbakan kayo ng tubig? Pag umuulan, doon nagpupunta yung tubig. Parang ganun din. Dapat sa taas pa lang ng bundok, iniipon na yung tubig. Parang dam. Para yung tubig hindi mabilis na pumupunta sa baba. So ngayon, pag tag-araw, di ba ang problema natin dito sa Pilipinas, pag tag-ulan, sobra-sobra po ang tubig natin. Pero pag tag-init, El Niño, kawawa ang mga magsasaka at mga manananim. Ngayon, kapag yung mga naipon na tubig na yon, iyon po ang gagawin na Patubig ng mga magsasaka natin at mga manananim. So, ibig sabihin, double purpose. No? Kaya iyan, eh, hiniling po natin sa mahal na Pangulong Bongbong Marcos, naghahanap lang po kami ng lupa na pipwedeng gawan doon. As either sa Jose del Monte o pipwede rin sa Rizal. Kasi sa doon po kasi nanggagaling ang tubig natin. So, iyan. So, yun lang po. Balita ko lang. Baka akala iyan po ay mga gusto nating mangyari sa ating lalawigan. Itong relief ay pampalubag loob lang naman ito eh, di ba? Para lang meron kayong meron lang kayong isasaing dahil sa lahat, sa dami niyo ho dito, wala pa kayo, lahat kayo walang isasaing ngayong araw na to. Di ba? Naisave namin kayo, may pangsaing kayo. Pero wag na natin patagalin para ho makauwi na kayo at makapagluto na. Lagi niyo lang tandaan, no? Mahal ho kayo ng ating mahal na gobernador, Governor Daniel Fernando. At nandito kami para magbigay po ng kahit, andito lang po, siyempre ako taga Marilao. Siyempre mahal ko ang bayan ko. Dito po ako nanggaling. At napakalaki po ng utang na loob ko sa bayan ng Marilao. Isipin po ninyo, 16 years old pa lang po ako, naglilingkod na po ako. Bilang SK President ng Marilao, 22 years na po ako in service. Nagsama na po tayo ng napakahabang panahon. May panahon na nanalo, may panahon na talo. Pero ito, nandito po, nakatayo sa harapan ninyo, ginawa ninyong pinakabata at kauna-unahang vice gobernador sa kasaysayan po ng bayan ng Marilao. No? Kaya ho, kami ni Gov, isa dyan, no? Lalo na yung mga kalsada natin dito sa Marilao. Yan po yung talagang kailangan natin ma-improve, no? Para nakikita natin yung iba. Meron pa ba, Bane? Dito sa may, yung mga lubak-lubak dito, di ba? Meron. Prensa na lang, no? Nag-uusap-usap po kami. Kung akala ninyo, hindi po. Usap kami kapag merong mga kailangan ayusin dito. Nagtutulong-tulungan po kami mga naglilingkod sa inyo. Ayan. So, ayan po. So, wag na natin na isa, bago po ako matapos, gusto ko lamang din pong pakilala sa inyo ang party list na sigurado pong makakatulong sa ating lalawigan. Ito po yung Damayang Pilipino Party List. Palakpakan po natin ang Damayang Pilipino Party List. Asan ba ang Damayang Pilipino Movement? Ayan, nandito. So, ang Damayang Pilipino Movement po, ngayon, dati ay movement lang, ngayon party list na. Ito po ang party list na binuo at tinayo ng ating mahal na gobernador, Governor Daniel Fernando, para maging katuwang ng provincial government. Maganda po, makikatulong po tayong party list at iyan po ang Damayang Pilipino Party List. Pinapakilala ko po, palakpakan po natin ang Damayang Pilipino Party List.
So yan, sa diwa po yan, Barangay Loma de Gato, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Simula po nung ako'y kumandidato, lagi po akong panalo sa Loma de Gato. Kaya mahal na mahal ko po kayong lahat at nandito lamang po ang inyong anak, ang anak ng Marilao, si Vice Governor Alex Castro. Dahil po hindi po namin kayo pababayaan ng ating mahal na gobernador, Governor Daniel Fernando. So maraming salamat sa diwa po yan. Mag-ingat po tayong lahat and God bless you. Mabuhay ang bayan ng Marilao! Mabuhay ang lalawigan ng Bulacan. Maraming salamat po.
Ayan, muli malakas na